Nag-asa mo? Nag-asa, tigun sa nimo na siya. Ha?
Nag-aasa mo do?
Oh. Dire, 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 dire ta, dire. Dali.
Nag-aasa mo?
Nag-asa man mo?
Ah, mo nagpuyo. Ha?
Si Uel, hadapit na. Hadapit.
Ah, ba to dapat? Sa Iske, sulod nila.
Oh. Oh. Taga iluoy man. Oh.
Oh, bye-bye.
Sa imong kaingan, ikaw dawat, ikaw dawat. Yan.
Salamat ka.
Ah. Just to kuan, ingon sa atong followers na unsay imong pangalan ikaw? Kuha imong jacket. Kuha ba? Beautiful man ka. Sige na. What is your name?
Giselle.
Asa inyong mama?
Giselle, igsoon mo.
Dili.
Ikaw.
Tirami.
Ikaw, unsay pangalan nimo?
Titikan.
Oh, ikaw diri ipatubang si kuya nimo.
Isa may igsuon ninyo?
So guys, luoy kaayo. Kisay magulang kini siya.
Igsuon mo dili? Ha? Ay, ikaw dili igsuon. Ah, kay mo ra duha.
Asa man nimong mama ug papa?
Papa.
Asa man sila?
Agusan ako papa.
Imong mama?
Na diyan.
Na diri nag-eskwela pa ka?
Oo.
Asa man ka nag-eskwela?
Ito sa mua.
Hadapit sa Agusan.
Agusan.
Lumad ka? Unsa ka nga lumad?
Tibo.
Unsa nga nitibo?
Tipo.
Maara ka mar kilam? Maara jaw? Agngara no? Agngara no?
Ngaran.
Ah, angaran mo. Pangalan mo? Aw?
Pinoy ang Pinoy.
Ha? Binoy? Ah. Ah, ikaw, lumad rin siya.
Dili Bisaya.
Bisaya ni. Ah, ikaw ra lumad kamo duha.
Oo.
Oh. Kuya, anong gusto mo? Ha? Just to ano sa ato ang mga followers, guys, ano, mayroon tayong magkakapatid dito, oh. Anong pangalan mo, kuya? Ikaw, ikaw. Biloy, ano apelyido? Oh, dito lang, iparap mo. Harap. Oh, ganun. Araw-araw ba ninyo to ginagawa? Ah, araw-araw? Okay. So, yun lang po ang mabibigay namin sa inyo kasi ano po ha, kunti lang ko yung ano namin ha. Alagaan mo si kuya. Ano pangalan mo ng kuya mo?
Titikan.
Jason. Oh, ilang taon na to?
Titikan.
25 years old?
Bye bye.
Ah, 25. Oh, are you happy with your ano, masaya ka ba?
Inborn na siya dong.
Inborn?
Pag anak niya inana na
Pag anak niya, ganun na siya talaga. So guys, oh, ganito ho guys, oh, pag nandito po kami, pag nakakaraan, no, may dumaan ho dito sa atin. So, may pira pa ako dyan.
Wala na. Ilan mo binigay mo? Oh, 20. Oh, di ba? Masaya na kayo diyan? Okay. Kuya, alagaan mo yung kuya mo, ha? Ikaw ate, halika dito. Oh, ano ba talaga yung pangalan mo?
Rosel.
Ay, Josel, ano apelyido?
Saavedra.
Ay, ano, nagbakasyon na mo dire?
Bakasyon mo?
Di klase na po din na.
Uli na po mag-agusan. Uban si kuya nimo.
Kami kay Compostela man ko nag
Pero Compostela bi oh.
Ah, dapit sa Compostela.
Sa Maparat.
Maparat sa Montevista? Maparat yung Montevista ng Maparat.
Compostela man ni siya.
Dili ang Maparat nga kuan sa Montevista na.
Ah,
Ah,
layo ra na dito sa inyo.
Dool ra. Isa ra may og lungsod. Sige kuya ha.
Sige na, bye-bye
Alagaan mo, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, bye-bye, bye-bye kuya.
Bye-bye.
Ah, amping.
Amping na.
Ah, amping ah. Alam niyo kasi guys, ganun ho tayo, 'di ba? Yung naibigay natin, yung una is 20 pesos lang po guys. And then nag-abot pa tayo ng kunti, no, hindi na lang natin inano kasi alam niyo kasi guys, ayaw ko sa mga yung medyo ano po na pera na ibibigay natin na bibidyohan natin. Pero nahagip lang ho natin kasi nag-vlog tayo dito ngayon. Dito po tayo sa here in the old City Hall of Tagum City, guys. So that's why I hope sana maiintindihan po natin bilang tao, bilang human being of this earth na mayroon ho ang ganun na tao sa mundo, di ba? Yan po ang palagi kong inano. Kahit ganito lang po ang lingkod ninyo, ganito lang po ako, isa lang pong the slop soil, meaning hampas lupa na tao, walang sasakyan, walang hindi, katulad sa inyo. Pero I just giving to those people who are, yung my heart is very not far to the poor, especially for the PWD, yung mga disability na mga tao natin. Just love one another at the same time, just respect all of that. Hindi yan sila nang hihingi na kung ano-ano at pumupunta dito para lang hingin tayo. Just inform us that the God, yung amang Diyos ho natin ay may binibigay na ganun. It should be how you can appreciate being a human existing on this earth, no? Kung may kunti ka, handa ka bang magbigay ng ganung halaga? O, di ba? Kahit kunti lang po yun mga kaibigan, alam po ng Panginoon yan. So yan lang po, magandang umaga sa lahat. Na parang naluluha na ako guys, no?